Ang pelikula ay nagsisimula sa isang libing sa isang liblib na bayan sa Albania. Ang libing ay para sa mga lalaking pinatay ni Bryan Mills sa Taken. Kasama na dito ang anak ni Murad Hoxha, ang pangunahing kontrabida sa Taken 2, na nangangakong magkakaroon ng paghihiganti kay Bryan para sa pagkamatay ng kanyang anak. Samantalang si Bryan ay nasa IZA, sinusubukan niyang mamuhay ng tahimik kasama ang kanyang anak na si Kim at ex-wife na si Lenore. Siya ay naglalaan ng oras para sa kanyang anak, tinuturuan siyang magmaneho, at ginagawa ang lahat upang muling buuin ang kanilang relasyon ni Lenore. Pero syempre, hindi magtatagal ang kapayapaan. Pagkatapos ng panandaliang muling pagkikita sa Los Angeles, kasama si Kim at Lenore, nakatanggap si Bryan ng alok na magtrabaho sa Istanbul. Inaanyayahan niya silang sumama sa kanya pagkatapos ng kanyang trabaho para sa isang mini-family vacation. Ito ay tila bagong simula para sa pamilya, lalo na't ang bagong kasal ni Lenore ay hindi gaanong maganda ang takbo. Tila magiging maayos na ang lahat para sa kanila, pero alam natin na hindi ito ganun kadali. Ito ay Taken pagkatapos ng lahat. Samantala, sa likod ng mga eksena, si Murad ay nagtipon ng pangkat ng mga mercenary at hitmen upang sundan si Bryan. Nasusundan nila siya sa Istanbul at handa ng umatake sa anumang oras. Si Bryan, sa kabila ng kanyang mga hinala, ay nagsisimulang maramdaman na may masamang balak. Napapansin niya ang ilang mga kahina-hinalang tao na sumusunod sa kanya, ngunit bago pa siya makuha ang buong larawan, ang lahat ay biglang nagiging madilim. Habang si Kim ay naiwan sa hotel, sina Bryan at Lenore ay inambush ng mga tauhan ni Murad. Pagkatapos ng isang tensyonadong car chase sa makitid na kalye ng Istanbul, ipinapakita ni Bryan ang kanyang mga kahanga-hangang kakayahan, ngunit sa huli, parehong nadukot sina Bryan at Lenore. Ngayong pagkakataon, nais ni Murad na makuha ang kanyang paghihiganti ng personal. Si Bryan ay nakatali at nakablindfold, ngunit siya ay hindi basta-basta. Nagsisimula siyang magplano ng kanyang pagtakas. Sa hotel, si Kim ay halos maiwasang mahuli. Si Bryan, sa gitna ng pagkakakulong, ay nakapag-hidden ng isang cellphone at nagbigay ng mga tagubilin kay Kim upang manatiling gumagalaw habang tinuturo siya ng mga hakbang upang makaiwas sa pagkakahuli. Si Kim ay umuusbong mula sa isang nababalisa na teen hanggang sa isang pangunahing manlalaro sa mapanganib na laro ng kaligtasan. Ipinapakita ni Bryan sa kanya kung paano kunin ang ilang mga bagay, kasama na ang mapa, at sa isang kapansin-pansing serye ng covert communication, naghahanda siya sa kanya upang tulungan siya sa kanyang pagtakas. Ngayon, dito nag-shine ang mga kasanayan ni Bryan. Kahit na siya ay nakatali, ginagamit niya ang kanyang paligid upang suriin ang kanyang lokasyon at bumuo ng plano. Tinuturo niya si Kim hakbang-hakbang sa real time, gamit ang mga palatandaan, tunog, at kanyang tactical know-how upang matulungan siyang hanapin siya.
May tensyon habang sinusunod ni Kim ang kanyang mga tagubilin upang mailigaw ang kanilang mga tagasunod at makuha ang mga kasangkapan na kailangan ni Bryan upang makatakas. Ito ay isang perpektong halimbawa kung paano pinapataas ng Taken 2 ang mga pusta nang hindi inuulit ang parehong mga puntos ng balangkas mula sa unang pelikula. Kapag si Bryan ay nakatakas na, nagiging intense ang mga bagay. Muling nagkikita sila ni Kim at agad siyang pumapasok sa mode ng labanan. Ngunit habang nakatuon siya sa paghanap at pag-rescue kay Eleanor, ang mga tauhan ni Murad ay patuloy na nasa kanilang likuran. Ang sumusunod ay isang serye ng mabilis na aksyon sa mga kalye ng Istanbul. Si Bryan ay nakikipaglaban sa lahat ng kanyang makakaya, gamit ang kanyang trademark na resourcefulness at deadly combat skills upang magtagumpay laban sa mga kidnappers. Habang papalapit si Bryan sa paglaya kay Eleanor, nare-realize niya na ito ay higit pa sa isang pakikisalamuha. Personal ito para kay Murad at hindi siya titigil hanggang sa makuha ang kanyang paghihiganti. Ang tensyon ay tumataas habang naghahanda si Bryan na harapin si Murad sa isang brutal na pagtatapos. Makakayanan kaya ni Bryan na talunin si Murad at mapanatiling ligtas ang kanyang pamilya? At dito natin ito iiwan, mga kaibigan. Kung gusto mong makita kung paano nagtatapos ang laban ni Bryan para iligtas ang kanyang pamilya, kailangan mong panoorin ang Taken 2 para sa iyong sarili. Ang pelikulang ito ay puno ng adrenaline-fueled action, emosyonal na pusta, at syempre, si Liam Neeson sa kanyang pinakamagaling. Huwag kalimutang i-hit ang like button at mag-subscribe para sa iba pang movie recaps tulad nito. Ibigay mo sa amin ang iyong opinyon sa Taken 2 sa mga komento at sabihin mo kung aling pelikula ang gusto mong i-cover ko sa susunod. Kita-kits sa susunod!